Hello guys, good afternoon, no? Mixing tayo na, ngayon ng kulay blue. Ang cyan blue, cyan blue, oh. I-light natin kunti, ha? Binawasan ko na ito ng ganito, isang ganito. Kasi pag hindi ko binawasan, mapaw, ha? Kasi ito, ah, yan natin puti lang. Ito, Ansal white din ito. Dali lang ito guys.
Ano ba ito masilba?
Ha? Glass, oh. Wala na. Light na siya. Oh, dark yan una, dark. Yan. Pwede na yan guys. Ito ang gusto ng may-ari. Yan. Wala na. Cyan blue tapos white. Nagiging ganyan lang. Dalawang kulay lang. Okay guys. Thank you for watching guys.